Ang proposal na ang Mindanao ay hihiwalay sa buong Pilipinas ay napakaganda. Sa maraming dahilan, napakaganda. Subalit, dapat masagot muna natin ang mga tanong na ito. Ang unang tanong, sino naman ang naisip natin na gawin nating pinuno or mamuno sa Mindanao? Kasi kung hindi natin ma-define, hindi natin alam kung sino ang mamuno diyan, medyo tagilid din tayo. Alam nyo na ang kaguluhan sa Mindanao na kailangan dyan ng strong leader. Hindi lang iron hand. Kailangan ang kanyang relationship sa ibang bansa, relationship niya sa mga locals, sa mga natives sa lugar na ito. Ang problema natin sa Moro Islamic, no, issues ay nandyan pa rin. Yung iba nating mga kapatid na mga tribo-tribo, yung mga nitibo, dapat isipin muna natin to. Kaya ba na i-handle ito ang peace and order, ang kaayusan, kung sakali tayo hihiwalay? Kasi ano to, malaking pagbabago ito at hindi ito kaya ni Sara Duterte kahit ano pang sabihin ninyo. Ako ay sang-ayon na siya magiging presidente ng Pilipinas. At least ang government infrastructure, ang systems nito, buo na. Pero kung bagong country, magkahirapan tayo dyan, mga kapatid. Kaya itanong muna natin, meron ba tayong mapili? Ang pangalawa, kung halimbawa hihiwalay talaga, saan tayo kukuha ng ating resources? Resources na magamit natin sa pag-umpisa ng bagong country. Example, ang ating armed forces. Sino ang magiging armed forces? Papayag kaya ang Luzon at Visayas na yung kalahati o ilang porsyento ng ating armed forces ay dadalhin sa Mindanao at sila ngayon ang magiging armed forces ng bagong bansang ito? Ang ating mga government offices, ang infrastructure nito, ang organization nito. Okay, meron na tayo dyan. Pero pag once na bago ito, magulo ito. Ang transition period nito, baka hindi natin makuha na isang taon. So kung hindi natin makuha ang isang taon, military, civil service, mga eskwelahan, no? Lahat na nang nandyan.
Dapat isipin din natin ito. Kaya kung gusto man nating humiwalay, dapat mag-aral na muna tayo ngayon. At bago natin ito i-propose, handa na lahat, in place na lahat, na pag sinabing okay, kasundo na tayo, okay na tayo. Kasi isa sa mga problema, pag wala tayo nito, yung resources natin, yung tao, yung ating mga opisina, yung mga sistema, lahat ng yan, madali tayong pasukin. Madaling pasukin ng kahit sino na manggugulo nito. Papasok dito ang mga taga-Luzon. Papayag ba kayo? Ang taga-Luzon ba'y papayag na magiging successful ang Mindanao? Na ngayon pa nga lang eh, tinitipid na ang Mindanao. Talagang sa mga salita pa ng presidente ngayon na kung sino daw yung pang pinakamalaking partido, sila din ang makakakuha ng pinakamalaking parte ng budget. At yan ay sinabi niya. Kaya pala, ang Mindanao at Visayas talagang nahuhuli sa development. Kasi sila na nandito sa Luzon, sila lang talagang makakakuha sa pinakamalaking porsyento ng budget. Hindi sila papayag na magiging successful ang Mindanao. Kaya yung naimbento nila na New People's Army, CPP-NPA, na inexport nila sa Mindanao, wala naman tayong ganyan eh, sa Mindanao. Ang CPP-NPA is a product of the bright minds ng Luzon. Ito yung mga manggaling sa mga universidad na ang gagaling mga utak na kung saan hindi nila alam yung ginawa nila dati. Ay nakakasira pala sa bansa. Ginulo nila ang Luzon at hindi pa nakontento, dinala pa talaga hanggang Visayas at Mindanao. At paano din natin lalabanan ang organisasyon na ito? Itong isang political structure na iginigiit talaga nila na dapat yakapin ng bansang ito. Gulo yan. Gulo yan. Kasi magigirilya na naman yan. Yung mga investors na papasok kasi maganda na, bagong bansa eh. Bagong leadership. Kaya lang, yung ating mga power lines, ang ating mga railroads kung meron man, ang ating communication system, lahat ng mga infrastructure na ito ay isasabotahe ng mga taong ito.
Guguluhin din na ang ating mga Muslim brothers, i-agitate nila ito upang lalo tayong magkakagulo sa Mindanao. Kaya kung masagot natin kung paano natin paghandaan ito, kasi kung hindi, ang ating kapiranggot na military, armed forces na ating mabuo, baka wala na lang itong gawing iba kung hindi habol ng habol sa mga taong ipapadala ng Taga-Luzon papuntang Mindanao para guluhin tayo, hindi lang yung armas, pati utak ng mga mamamayan ng Mindanao, sisirain ng mga ito. At successful sila dito. Yan ang tandaan ninyo. Kaya kung pag-isipan natin, masama talaga ang Taga-Luzon. Pero parang isang pamilya ito eh. Dahil lang ba mayroong mga kapatid tayo mga masasama, sirain na lang natin ang ating pamilya? Kaya pag-isipan natin ng maayos. Ano? Ito lang dalawa na naisip ko na paghandaan natin, medyo komportable na tayo. Meron pa sigurong ibang dapat nating paghandaan, pero itong dalawa talaga ang kailangan paghandaan, yung transition period. Leadership at saka yung transition period, paano natin i-handle ang mga obstacles na ito, ang mga challenges na ito. Hindi papayag ang Taga-Luzon, mga kapatid. Dahil isasabotahe lang din ito ng iilang mga tao nandito sa Luzon. Totoo yan eh. Sigurado yan. At hindi lang yan. Sasakyan pa to ng Amerika. Sigurado yan. Sasakyan ng Amerika ang taga-Luzon upang sirain talaga ang Mindanao. Kasi ang Amerika by nature, talagang ganito ang kanilang gawain. Guguluhin, sisirain ang isang bayan. At ang Mindanao, pag gustong mag-independent, ayaw din ito. Ayaw ito ng Amerika. Kasi pag nagiging independent na ito, wala na. Nababawasan ang kanilang kontrol sa buong bansang ito. Kaya mga kapatid, ang pinaka-the best na solution, iayos na lang natin ang ating bansa. Itayo, ilagay natin si Sara Duterte as president. Yun lang talaga, wala nang iba eh. Siguro naman sa ngayon, meron na siyang konting karanasan na pwede nang hawakan ang bansang ito, pero kailangan niya ang ating mga tulong. Kagaya sa panawagan ngayon ni President Marcos. Kailangan ng ating tulong. Paano tayo makatulong? Yun ang medyo may kahirapan. Pero kahit paman, mag-umpisa ito sa kanyang mga advisors. At siguro sa social media, magmanman tayo, mag-suggest tayo, makakatulong din tayo.
Wala, mga kapatid, kung mag-isip tayong humiwalay, huli na eh. Dapat noon pa. Ngayon, ang geopolitical situation ay iba na dati. Ngayon, ang developments, ang mga changes, ang bilis nito. Mag-umpisa ka ng bagong bansa, mahirap. Mahirap talaga. Sana kung mga nakaraan pa, okay pa yon. Kaya wag na nating guluhin, wag na nating mag-suggest kung ano. Mag-focus na lang tayo, isang pamilya tayo na kanya-kanya ng ugali. Pamilya nga natin mismo, kapatid natin, sisiraan tayo. Ganun talaga yun eh. Huwag na, mga kapatid, mag-focus na lang tayo ngayon paano natin ma-improve ang ating bayan, no? Ang Mindanao, kahit sa kaparang kapiranggot na pera, budget na ibibigay nila. At ang una dyan, tayong mga ordinaryong mamamayan, magmanman tayo. Huwag nating payagan itong ating mga politiko. Marami dyan sa Mindanao na kagaya din ng ugali ng nandito sa Taga-Luzon. Nasisimutin ang resources ng Mindanao. Nagkakakalbo-kalbo na yung Mindanao eh. Lahat ng natural resources dyan, inubos na. Ang mga infrastructure na sana magawa man ito ng maayos, marami din dyan na mga ghost na at mga substandard yung iba. Marami pala. Kung dito magbantay tayo, bantayan natin ating sariling turf, Mindanao, against corruption, malaking bagay ito. Kaysa yung hihiwalay tayo na lalo, mga kapatid, akala ninyo ang corruption mawala pag naghiwalay tayo, humiwalay tayo. Hindi. Kasi by nature, history, nakita na natin ito at makita din ninyo, ang korupsyon nandito talaga. Hindi mawala ito. Mababawasan man ito, pero mangyari lang ding mabawasan ito, makontrol ito, kung tayong ordinaryong mamamayan ay makikialam. Pero habang may gumagawa at titingin-tingin lang tayo kung anong ginawa dyan, gumawa ng kalsada o tulay, tapos nanonood lang tayo, walang mangyari dyan. Talagang uubusin nila. Pero kung magtanong tayo, ano ba itong project na ito? Pwede makita ang mga dokumento nito, magkano ba ito, ano ang scope nito? Hindi na sila makalusot. Ito ang unang paraan. Huwag nang humiwalay. Kung ano nang meron natin ngayon, gawin na lang nating efficient at ibaba ng husto ang korupsyon. Magbantay tayo. Magandang araw po sa ating lahat.